Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Alamin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Miyerkules. Panoorin po natin ang update mula sa Philippine Weather Bureau Pag-asa.
At sa ating latest satellite images, patuloy pa rin nating minomonitor yung low pressure area. Ito ho yung naging bagyo at, nag, at humina at naging isang low pressure area na lamang. Nasa labas pa rin ito ng Philippine Area of Responsibility, mahigit one thousand two hundred kilometers silangan ng northeastern na Mindanao. Sa ngayon ho, ito yung base sa ating pinakahuling datos. Medyo maliit pa yung chance na maging bagyo ito within the day, pero hindi natin inaalis yung posibilidad na sa mga susunod na araw, lalo na ho bandang Biyernes or we-, hanggang weekend, ay posible itong maging bagyo pa rin, mag-re-intensify, at inaasahan pa rin natin na papasok ito ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Bagamat sa ngayon, wala pa rin ho itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ang siya nakakaapekto ngayon sa malaking bahagi ng ating kapuluan ay itong shear line. Ito yung, uh, pagitan ng mainit at malamig na hangin, nagdadala ho ng malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na ho sa may silangang bahagi ng Luzon at ng Visayas, partikular na sa Bicol Region, sa may bahagi ho ng, uh, Eastern Visayas, lalong-lalo na ho sa may Samar Provinces, gayon din ho sa Quezon, Aurora, ilang bahagi ng Mimaropa, habang ang Northeast Monsoon o yung amihan ang nakakaapekto sa may bahagi ng Northern Luzon na maaaring magdala ho ng pulo-pulong, uh, mahihinang pag-ulan. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, dito sa Visayas, sa Mindanao, sa Palawan, inaasahan pa rin natin generally fair weather pa rin tayo habang malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. So maliban ho dito sa low pressure area na ating minomonitor, wala na tayo iba pang, uh, nakikita na anong mga low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Narito ho ang ating magiging panahon dito sa may bahagi ng Luzon. Makikita ho natin, uh, malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region, kasama yung Calabarzon, ilang bahagi ho, partikular na sa Mindoro Provinces, Romblon, Marinduque, kasama din yung Aurora at sa Kamaynilaan, inaasahan din ho natin medyo magiging maulap yung kalangitan sa araw na ito. Ito ay epekto pa rin nitong shear line o yung banggaan nga ng mainit at malamig na hangin. Samantala, dulot ho ng amihan ay inaasahan pa rin natin ang posibilidad na mahihinang pag-ulan sa may bahagi naman ng Cagayan Valley, gayon din ho sa ilang bahagi ng Cordillera. Sa bahagi naman ho ng Ilocos Region, kasama yung Central Luzon, bahagi din ho, kasama rin na nakikita natin sa may bahagi ng Benguet at Abra ay yung mga isolated light rains. Habang dito sa Palawan, inaasahan pa rin natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Muli ho, yung pinagkaiba ng area kung saan ho nakakaapekto yung amihan, wala hong masyadong mga thunderstorms sa bahaging iyan ng ating bansa. May nakataas pa rin ho tayong gale warning, no? Partikular na sa mga baybay ng Hilagang Luzon, sakop po yung Batanes, Cagayan, kasama yung Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, yung hilagang baybayin ho ng Quezon, kasama yung Polillo Islands, Albay at Sorsogon. Gayun din ho, may nakataas din tayong gale warning sa bahagi ng Catanduanes, Eastern Samar at Northern Samar. Para ho sa kumpletong listahan ng mga lugar na may gale warning, lalo na po itong mga bayan na ito, ay maaari po tayong pumunta sa ating website sa pagasa dot u s dot gov dot p h. Punta lamang ho kayo sa Marine, under ho yan ng gale warning. Itong mga lugar ho, itong mga may pulang area, uh, sa lugar ho na ito inaasahan natin magiging maalon yung karagatan. Kaya po yung maliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na ho yung maliliit na mga bangka, iwasan muna pong pumalaot sa bahaging ito ng ating bansa dahil magiging maalon ngayong karagatan, dulot ho yan ng amihan. Ang araw ho natin, sisikat mamayang five fifty-seven na umaga at lulubog, ganap na five twenty-four ng hapon.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.